Inulan ng pakikiramay ang social media account ni Rufa Mae Quinto matapos kumalat ang balita na yumao na ang mister nito na si Trevor Magallanes. Isang netizen ang nagpost ng screenshot ng isa umano sa mga naging ex ni Trevor. Nakalagay dito ang mga larawan ni Trevor at ang mensaheng R I P Trev. Thank you for all the good memories. Sa I G, nagparating na ng pakikiramay ang mga netizen sa aktres na karamihan ay nagtatanong din kung totoong yumao na ang asawa nito. Magugunitang na balitang hiwalay na sina Rufa Mae at Magallanes. Bagamat sinabi ni Rufa Mae na wala namang nagpa-file ng divorce, sa Reddit pinag-uusapan na matagal nang dumaranas ng depression si Magallanes. Lumipad na patungong Estados Unidos si Rufa Mae Quinto kasama ang kanyang anak upang personal na asikasuhin ang burol ng kanyang yumaong asawa na si Trevor Magallanes. Bagamat nanatiling tahimik ang aktres sa social media hinggil sa detalye ng pagpanaw, kumpirmadong nasa Amerika na siya upang harapin ang maselang yugto ng pamamaalam. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits ulit sa susunod.